領域展開。
Habang patuloy na magkaharap ang dalawa sa lamesa, ipinaliwanag ng patriarka kay Soryong na sa kanilang angkan ay nahati sa dalawang kategorya ang uri ng mga nakakalasong nilalang at ito ay tinatawag na common beast at spiritual beast. Ang common beast ay tumutukoy sa ordinaryong makamandag na nilalang na makikita kung saan, samantala sa kabilang banda, ang spiritual beast ay mga nilalang na nagtataglay ng mahiwagang kapangyarihan, talino, o maging inner core. Dahil sa sinabi nito ay natanong ni Soryong na ang ibig ba nitong sabihin na ang kanyang dinala na golden-haired king bee, ang fat-tailed gecko na si Snow at Ice, ang mga blue-spotted centipede at ang human-faced spider ay maituturing na spiritual beast. Ito'y pinasang-ayunan ng patriarka sa pagsasabi na siya ay tama, at yun mismo ang dahilan kung bakit may iba siyang iminumungkahi para sa kanya. Kasunod nito ay ang pagsasalita ng matandang patriarka patungkol sa Five Venoms Returning Technique na ito ay limitado lamang sa pagpapahusay dahil lason lamang ng ordinaryong mga nakalalasong nilalang ang kaya nitong tanggapin, bagamat ang pinagmulan ng teknik na ito ay naiiba dahil ang tunay na Five Venoms Returning Technique ay nagagawang matanggap ang lason ng mga spiritual beast. At sa kasalukuyan, mayroon na ang ating bida ng blue-spotted centipede at fat-tailed gecko kaya kinakailangan na lang nilang makuha ang lason sa ahas, sa alakdan, at sa palakang spiritual beast para makamit ang kondisyon para tuluyang mamaster ang Five Venoms Returning Divine Art, kaya iminungkahi nito kung papaano kaya kung mag-e-ensayo ang ating bida ng ganitong teknik. Subalit ang nagugulat na si Soryong sa kanyang mga narinig ay natanong lang na hindi ba't sinabi nito na ang mga fat-tailed geckos ay walang lason. Kaya ipinaliwanag ng matandang patriarka na sinuri niya ang mga ito at kanyang nalaman na sila ay nagtataglay ng kamandag na nagdadala sa tao sa estado ng matinding ginaw at ito'y ang malamig na hangin na kanilang ibinubuga, kaya natanong ni Soryong kung ganoon ba. Wika naman ng patriarka na simula ngayon ay mayroong dalawang landas ang nakabukas para sa ating bida. Ang isa ay maaari niyang matanggap ang lason ng blue-spotted centipede at ng fat-tailed gecko upang matutunan ng Five Venoms Returning Divine Art. Ang ikalawa ay maaari niyang tanggapin ang lason ng human face spider na siyang isa sa maalamat na nakalalasong nilalang upang magsimulang punuin ang kanyang katawan ng sampung lason na kinakailangan para sa dual core ten poisons body. Si Soryong na hindi pa rin makagawa ng desisyon ay mausisang natanong kung hindi ba nito pwedeng gamitin ang kamandag ng sampung nakalalasong nilalang upang matugunan ang Five Poisons body, ngunit sinagot siya ng patriarka na sa kasamaang palad ay hindi ito maaari dahil ang fat-tailed gecko ay hindi nabibilang sa sampung maalamat na nilalang.
Dahil dito ay napaisip ng husto ang ating bida na kung tatanggapin niya ang mga lason ng nilalang na mayroong mababang antas gaya ng blue-spotted centipede at ng fat-tailed gecko na si Snow at Ice, hindi na posibleng mapuno ang kanyang ten poison body path gamit lamang ng sampung maalamat na nakalalasong nilalang. Kaya sa madaling salita ay pumipili siya sa pagitan ng pagtanggap ng lason ng kanyang mga alaga at tahakin ang landas ng Spiritual Beast Class five Poison, o kolektahin ng sampung nakalalasong nilalang at ibigay ng todo ang kanyang sarili sa pagtahak sa landas ng ten Poisons Body. Dahil dito ay napaisip si Soryong na ito ay kagaya ng pagpili sa skill tree ng isang laro, at kahit na sa nakaraan niyang buhay noong siya ay naglalaro ng R P G games, ang pinakamahalagang bagay na palagi niyang pinapahalagahan ay ang skill tree. Ito ay dahil depende sa skill tree na iyong pipiliin, maaari kang maging isang basurang character o isang god tier na character. Nang bigla na lang napunta ang atensyon nito sa patriarka dahil sa pagsasabi nito na pag-isipan niya itong mabuti dahil ang Five Venoms Returning Divine Art ay isa pa ring napakahusay na martial art, at dahil kinakailangan niya ng matinding swerte galing sa langit para makasalubong ang sampung nakalalasong nilalang, lalo na ang pagpapaamo sa kanila. Dahil sa sinabi ng patriarka ay nagdalawang isip ang ating bida, kaya natanong niya sa kanyang sarili kung tatahakin ba nito ang madali at mabilis na landas sa pagtanggap ng Five Poisons Body o kaya tatahakin nito ang mataas at mahirap na landas ng Ten Poisons Body upang maabot nito ang mas mataas na antas. At dahil sa lahat ng mga bagay sa loob ng isipan ng ating bida, napunta siya sa siklo ng kawalang katiyakan. Makalipas ng ilang minuto ay ang kanilang pag-alis palabas sa bulwagan kung saan pansin ni Huayon ang pagkalito sa isipan ni Soryong, kaya nagsabi siya na kung ito ay ang dahilan dahil sa ginawa niyang pangako, hindi nito kailangan itali ang kanyang sarili sa Ten Poisons Body dahil ang Five Venoms Returning Divine Art ay higit na sa sapat at ito ay isang mahusay na martial art. Dagdag pa nito na hindi niya kailangan magmadali sa paggawa ng desisyon dahil sa pag-aalala dahil kahit anuman ang landas na pipiliin nito, siya pa rin ay mananatiling si Soryong. Naantig sa sinabi ng kanyang kasintahan, masayang isinaad ni Soryong na maging ang patriarka ay nagsabi na pareho lang ang proseso ng paghahanda at ang lason lang ang naiiba kaya hindi siya magmamadali at pag-iisipan ito ng mabuti gaya ng kanyang payo. Gayunpaman kahit na dalawang araw na ang nakalipas habang inihahanda ang Grand Technique ay hindi pa rin nakagawa ng desisyon si Soryong at patuloy lang sa kasalukuyan na nakatulala sa pag-iisip sa kanyang higaan kasama ng dalawang fat-tailed gecko. At dahil hindi siya makapagdesisyon ay bumaling ang atensyon nito sa dalawang nilalang at natanong sa kanila kung ano kaya ang sa tingin ng mga ito na kanyang dapat piliin. Nang bigla na lang naagaw ang kanyang atensyon dahil sa biglang pagbukas ng pintuan ng kanyang silid kung saan bigla na lang lumitaw ang natatarantang si Huayon habang siya ay tinatawag. Hindi alam kung ano ang tagpo, natanong ni Soryong kung ano ang mayroon subalit hinihingal lang siya nitong sinabihan na mayroong kakaiba sa mga blue-spotted centipede. Pero ito ay hindi isang masamang balita dahil mukhang ang mga centipede ay nagpapalit lang muli ng kanilang balat.
Na siyang ikinagulat ni Soryong ng husto kaya kaagad siyang napatayo sa kanyang higaan at pasigaw na natanong kung ganoon ba. Makalipas ng ilang minuto habang makikita natin ang dalawang bata sa labas ng isang gusali, mapapansin natin ang labis na pagkamangha sa mga mukha ng mga ito. Ito ay dahil ang nasa harapan nila ngayon ay ang tatlo nilang alagang blue-spotted centipede na totoo ngang nagpapalit balat. Nasisilayan nitong bagay, isinaad ni Soryong na ang bilis ng paglaki ng mga ito nitong mga nakaraang araw, habang nasabi lang ni Huayon na hindi niya inaakalang magsisimula ang pagpapalit nila ng balat ng ganito kabilis. Kasunod nito ay ang pagtanong niya kay Soryong kung ang mga ito ba ay mag-iiba muli ng anyo, na may tuwang sinagot ng ating bida na ito ay tama at sa pagkakataong ito, ang mga kulay asul na marka ay magsisimulang lumitaw sa kanilang katawan. Sa tindi ng kanyang pananabik ay naisip ni Soryong kung sila kaya ay magiging katulad ng kanilang ina at kapag iniisip niya ito ay mas lalong bumibilis ang pagtibok ng kanyang puso. May tuwa namang nagsabi si Huayon na talagang nananabik din siyang makita kung papaano sila magbabago, na pinasang-ayunan ni Soryong sa pagsasabi na paniguradong sila ay mas magiging cute ngayon. Ngunit may bigla na lang pumasok sa isipan ng ating bida, ito ay dahil hindi siya dapat maging masaya dito dahil papaano kung hindi ng mga blue-spotted centipede na matapos ang pagpapatuyo ng kanilang mga katawan bago ng araw ng pagsasagawa ng Grand Technique. Naguguluhan sa pangyayari, naisip ni Soryong na ang ordinaryong mga centipede ay nangangailangan ng buong araw para matuyo ang kanilang katawan, at kung susundin nila ang nangyari noong huli nilang pagpapalit balat, tiyak na mas matagal ito sa pagkakataong ito. Dagdag pa niya na ang lason ng mga fat-tailed gecko ay espesyal dahil kinakailangan nito ng masusing preparasyon bago ito makuha, kaya nag-alinlangan siya sa pagitan ng paggamit ng lason ng blue-spotted centipede o ng lason ni Yowa na gagamitin sa Grand Technique. Ngunit dahil ito ay nangyari ngayon, hindi niya na magagamit ang lason ng mga centipede. Wika pa nito sa sarili na kung susubukan niyang puwersahang kumuha ng lason ay tiyak na may hindi mabuting mangyayari at hindi niya din kayang maghintay hanggang kailan titigas ang kanilang mga katawan. Kaya natanong nito sa sarili kung ano ba ang pinuproblema nito nitong mga nakaraang araw dahil ang sagot ay nasa kanya ng harapan kung saan gagamitin nito ang lason ni Yowa. Makalipas ng dalawang araw pagkatapos na makagawa ni Soryong ng desisyon, sa loob ng bulwagan ng Great Technique sa ikalalima ng bulwagan ng angkan ng Tang na tinatawag na ten thousand Poison, makikita natin siya ngayon sa isang silid na kasama ang dalawang patriarka sa harap ng isang malaking banga na napupuno ng kulay berdeng likido. At dito ngayon ay isasagawa ang Grand Technique, ngunit sa una ay naisip niya na ipagpaliban ito para sa kapakanan ng mga blue-spotted centipede, pero ang preparasyon para sa Grand Art ay napakakomplikado kaya't ang pagpapaliban dito ay hindi na pwede. Upang maipaliwanag itong proseso, una ay daan-daang kaldero ang ginamit upang magpakulo ng sari-saring halamang gamot upang kunin ang kanilang esensya. Pagkatapos nito, ang mga esensyang pinalamig ay inilagay sa isang malaking banga, at ito ay ang unang hakbang pa lamang.
Kasunod sa loob ng banga, idinagdag ang eksaktong timpla ng iba't ibang lason at dugo ng mga makamandag na nilalang. Nagtutunog man itong simple kapag binigkas ng malakas, ngunit ang pagtatrabaho gamit ang daan-daang halamang gamot, lason, at dugo na bawat isa'y may kani-kanyang pabago-bagong katangian, at ang pagsabay-sabay na pamamahala sa mga ito sa perpektong balanse ay isang labis na mahirap na gawain. Bukod pa roon, kahit kaunting pagkaantala lamang ay maaaring masira ang lahat ng pinagpagurang likidong medisina at kailangang itapon ng buo. Kaya napag-isipan ni Soryong na hindi siya pwedeng umupo at maghintay na lamang kaya napagdesisyonan niyang tanggapin ang lason ni Yowa na isa sa maalamat na nakalalasong nilalang. Habang nakikita nito ang kanyang refleksyon sa kumukulong likido ay natanong niya kung tama ba ang kanyang ginawa. Nang bigla na lang lumapit sa kanya ang matandang patriarka at sinabi na sila ay magsisimula na sa Grand Technique kaya kailangan ni Soryong alisin ang kanyang damit at pumasok sa banga, na kanya namang kaagad na pinasang-ayunan. Maya't maya pa ay ang pag-apak nito sa loob ng likido, kung saan pagkatapos ay inilubog niya ang kalahati ng kanyang katawan dito. Habang siya ay nasa loob ay naisip niya na ang pakiramdam na ito ay pamilyar dahil parang nasa loob lang siya ng sauna habang naliligo. Matapos nito ay ang pagpapaliwanag ng matandang patriarka na magdadagdag sila ng isang patak ng kamandag galing kay Yowa sa loob ng banga, at kasunod ay ilalagay nila ang inihanda nilang mga sangkap ng medisina upang ang kanyang katawan ay magsimulang tanggapin ang lason. Dagdag pa nito na sa karaniwan, ito ay sobrang sakit pero sa kabutihang palad, ang lason ni Yowa ay nakakaparalisa lamang kaya hindi ito magiging sobrang masakit. Wala namang may naisagot si Soryong at natigilan na lang sa kanyang kinaroroonan. Samantala sinabihan siya ng patriarka na kukunin muna nila ang natitirang mga sangkap kaya maghintay lang muna siya dito ng saglit. Maya't maya pa matapos makaalis ng dalawang patriarka sa loob ng silid ay ang pagdating ni Huayon kasama ng dalawang tuko at ni Yowa. Hindi inaasahan ang pagdating ng kanyang kasintahan, natanong niya kung bakit siya nandito. Kaya iniulat ng batang babae ang magandang balita, ito ay dahil ang mga blue-spotted centipede ay nagawang magising kung saan makikita natin ang mga ito na ngayon ay mas lumaki at mayroon ng mga kulay asul na marka sa kanilang mga katawan. Sa tindi ng pananabik ay nagsabi si Soryong kay Nova, Myra, at Grace na sila ay mas naging cute na ngayon, na siyang ikinatuwa naman nitong tatlong nilalang. Kasunod nito habang umaakyat ang tatlong centipede sa loob ng banga, naisip ng ating bida na hindi ang mga ito nagbago ng husto gaya ng kanyang inaasahan, at sa katunayan, mukha na ang mga itong malalambot na unan kaya sila ay mas lalong naging cute sa kakaibang paraan. Nang maabot ng mga nilalang ang banga ay nagtaka sila kung ano ang nasa loob nito kaya natutuwang nasabi ni Soryong na mukhang nagtataka siguro ang mga ito na makita ang kanilang ama sa loob ng banga. Kasunod nito ay pinagsabihan niya ang mga ito na ito ay delikado kaya sila ay bumalik sa kanilang ina, na siyang sinunod ng dalawa subalit ang makulit na isa na si Nova ay nanatili kung saan naruroon ang ating bida.
At habang siya ay nananatili dito, bigla na lang napunta ang kanyang isang antena sa mainit na likido. Sa tindi ng sakit na nararamdaman nito ay patuloy na nagpumiglas si Nova kaya sinabihan ni Soryong si Huayon na kailangan niyang hugasan agad ito ng tubig. Nagmamadali namang tumakbo si Huayon papunta sa nilalang, at nang siya ay makalapit ay dali-dali niya itong kinuha para siya ay kanyang maalis. Ngunit habang ito ay kanyang hawak-hawak ay mapapansin natin ang paglabas ng lason sa kanyang bibig, kung saan pumatak ito papunta sa likido na nasa loob ng banga na siyang ikinagulat ni Soryong kaya siya ay natigilan. Nang mayat maya pa ay bigla na lang nag-iba ang kulay ng tubig papunta sa pagiging kulay lila at matinding pagkulo nito. Na siyang ikinabahala ng husto ni Huayon kaya sa pag-aalala, sinubukan niyang pagsabihan si Soryong na ang lason ay pumupuno sa banga. Subalit huli na ang lahat dahil sa kasalukuyan ay makikita natin si Soryong na namimilipit ng husto sa sakit na kanyang nararamdaman sa pagpuno ng lason, kung saan dahil sa tindi nito ay hindi niya na ito nagawang matiis kaya siya ay napasigaw ng napakalakas.